Good morning mga ka-FB. Today is June 21, 2020. Sabi ng mga matatandang runners, kung gusto mo na makalayo ng distance, tumakbo ka from your home, bahay, mula bahay mo, tumakbo ka palayo. At huwag kang magdadala ng pamasahe. Kasi kung may dala kang pamasahe, matetempt ka na sumakay ng tricycle kung pagod ka na. So dito ako ngayon somewhere in General Trias. Tumakbo ako from Imus. Dito na ako ngayon. Wala akong dalang pera. So pagod na rin ako. Pero titiisin ko, no choice ako kundi bumalik eh. Bumalik sa pinanggalingan ko. Kahit pagod na pagod na.
Pumasok sa loob. Pagkatapos ng lockdown,
General Trias ito eh.
lockdown, pangalawang araw.
Ayun yung ano nila, oh. Yung General Trias Municipal Jail. Palusong ka, palusong. Palusong. Ito ako sa ilog. Ito yung General Trias ang Imus. May minanod na ano, tuod oh. Pumara sa butas. Ako, ito, ahon na to, ahon. Ahon to mga kapuso, ahon. Pangatlong araw ko to eh, na tumatakbo sa labas. Yung first day ko, 4 kilometers. Kahapon, naka 6 ako. Ngayon, baka maka 10 naman. Kasi more than 5 na ako eh. Ngayon pa lang ako babalik. Tinding ahon yan.